Hello guys, nandito kami ngayon sa port kay maupod ako sa lawod, ma ano kuno kami ma maupod sa ano na gani?
Hanger.
Sa hanger. So duwa kami ka adlaw sa bye-bye. So first day ko nga magupod subong kag first time ko ini para nga maranasan ko kung ano ang pangabuhi sa lawod, kung paano magpangapudlay sa lawod. So first time ini subong nga matabo sa akon nga duha ka gabi kag duha ka adlaw sa lawod nga didto. So ang akon mga kasapatan didto ginbilin ko sa kay Umpoy sa akon nga utod nga siya anay mag-asikaso. So ari ang amon sakayan ato ho. Bali apat lang kami. Apat lang kami. O didto ato ang amon nga kapitan. Yan. O. Yan. O ari kami subong diri. Uh, maumpisa na kami malakat. Kay ikarga pa namon ang amon nga mga galamiton, nga tubig, ice, kung ano-ano nga kinahanglanon namon didto. Yes, ari kami sa port sang Bangkal. So ari na kami sa amon nga sakayan. Ari. Oh. Ay, di ko. Ah, madigamon na sila. Gutom na itok. <clears throat> Madigamon na sila sang panyaga ko, no. Ari ang ano, <laughs> ang cook. Dati nga embalsamador, ngayon nag-cook na lang. <laughs> First time man ni kuno niya nga mag-upo doon, ha. Hmm, kay mga first time. <laughs> Dating dating mga seaman kami, subong seaman na lang. <laughs> Seaman nga ano na lang. Seaman nga gagmay.
Lima na na lang.
Mm. So kay dugay-dugay pa kami malakat, ah, ara mga pianay kaga ara oh, ara ang kalan. Hmm.
Sino naman imo na ako na.
Kay i-vlog. Nga na. Mga pi kami anay. Mm. Ba damo.
Kan sila nakatayo mo.
Kay karon pa kuno malakat mga alas kwatro. Mga pianay kag nagaamat na sila nga matigang.
Hindi mo lang tayo mailog. Lamok Kaya nga mga nakakuha na biyaw.
Matigang na kay manyapon sila kuno dayon kay kinahanglan sa lawod ka nagaobra, kinahanglan permi ka busog kay kung hindi ka makakaon way ka sang kusog karon. Kaya permi dapat busog. Taga pamuson lang ang pahuway mo sang kaon. <laughs> So ganito pala ang lambat ng hanger. At uh, sa palagay ko magaan lang ito kasi wala siyang bato. O, ayan lang, lambat lang at yung pataw. So ayan yung aming kapitan ay nagabugsay ng napakalaking bugsay o ganyan lang. Ginalabugay-labugay lang bugsay na amo lang na siya. Oh, o ganon. So magaan lang ito kontra sa ibang mga pala ano pangisdaan sa dagat na malalaki ang mga bato. Ito ay nakalutang lang.
Ano ka gin mo pa nga ginapa ay.
Mm.
Ya. Kay kuman mo kapik.
Ganyan lang yung kanyang
Ade.
lambat.
Ah, matapos na nila kung.